Ikaw, babae ka. Di ba pinagsabihan na kita?
Po?
Hindi ko alam paano ka pinalaki ng magulang mo, pero sinasabi ko sa'yo dito sa amin, hindi po pwede ang kalandian mo.
Wala naman po.
Anong wala?
Please po.
Lumayas ka dito!
Ano po?
Buwisit na babae ka! Lumayas ka!
Saan talaga nagpunta sila, Patricia?
Hindi ko nga alam. Bigla na lang siyang umalis.
Ano ba talaga nangyari?
Nabagok ata. Baka sa ospital nagpunta.
Ano? Kapag nalaman ko na kagagawan mo ang nangyari kay Hydeia, hindi kita mapapatawad!
Tulong! Tulong po! Yung baby ko nauntog! Tulungan niyo na.
Sige po, Missus Dito po, ilapag niyo na lang po, kami na po bahala.
Magbubuntis ka, tapos sa akin ka hihingi ng tulong?
Ma'am, please. Please, ngayon lang po ako hihingi ng tulong talaga sa inyo. Babayaran ko naman kayo eh. Tulungan niyo lang ako. Kailangan niya kayo. Critical na siya. Maawa kayo sa apo niyo, Nay.
Alam mo kung ano yung dapat mong ginawa, ha? Dapat pinalaglag mo na lang yung batang yan! Para tapos na! Wala kang problema ngayon!
Ate, asan si Adia? Yung anak ko! Asan yung anak ko? Bakit na siya?
Missus
Ate!
Gusto lang po kayo kausapin ni Doc para po sa consent, para may undergo na po yung test.
Wala pa akong pambayad dyan na.
Missus Bayad na po.
Ha? Sino nagbayad?
Si Sir po, nandun po siya sa labas sa hallway po.
Patricia! Patricia! Patricia!
Where's our baby? How is she? I miss you.
Walang hiya ka. Walang hiya ka. Alam mo ba gaano kahirap yung pinagdaanan ko dahil sa'yo? Akala mo ba yun?
That's why I'm here. I'm here now for you.
No.
For our baby. I'm here now.
My baby! My baby! Mine!
Ha? Anong kagagahan yan, ha? Nandito si Ybrahim para panagutan ka at ang anak mo! Ha? Tapos anong gagawin mo, ha? Sasayangin mo kinabukasan ng apo ko? Ha? Dahil sa kagagahan mo!
Kung pagtabuyan niyo ako kanina, parang gusto niyo nang mamatay yung anak ko eh. Tapos tatawagin niyo ako?
Baka nakakalimutan mo kung sino ako. Nanay mo ako! Nanay! Anak lang kita!
Ibrahim, do you still love me? Are you ready to take care of our child? Take care of her future?
I love you. I love you and our child. Do you still love me?
I love you.
Tungkol dyan ang kwento natin ngayong Sabado, dito lang sa Tadhana.